DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 5 minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, 18 elevators sa 6 na EDSA busway stations gumagana na.
Headline.
Malawakang rehabilitasyon sa kahabaan ng EDSA sisimula na sa kalagitnaan ng Hunyo 2025 ayon sa DOTR.
Headline.
Pondong nakalaan para sa paglikha ng 16,000 na bagong teaching positions sa public schools aabot sa 4.194 billion ayon sa DBM.
Headline.
Duterte Youth PL nagpasaklolo na sa Korte Suprema laban sa Comelec.
Headline.
VP Sara Duterte sinisi si Marcos Jr. sa pagkatalo ng ilang kandidato ng alyansa.
Headline.
Para sa ating international news, Bengaluru, India binaha matapos ang malakas na pag-ulan.
Headline.
Sa sports news naman, Pinay tennis star Alex Eala tuloy ang pag-angat sa WTA rankings.
Headline.
At para naman sa ating showbiz news, Carol Banawa nagtapos ng nursing sa Amerika.
Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartners, narito na ang balita ngayong araw ng Martes, Mayo 20 sa taong 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Zairil Libranda.
At ako naman si Sigrid Castañeda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, bawas hingal at hindi mo na kailangan pang umakyat sa mataas na hagdanan dahil ngayong araw opisyal nang binuksan sa publiko ang 18 elevator sa 6 na EDSA busway stations. Kabilang sa naturang mga stasyon ay ang Monumento, Bagong Baryo, Balintawak, SM North, PLM at Guadalupe. At para masiguro na gumagana talaga ang mga elevator sa mga nasabing istasyon, nagsagawa ng inspeksyon si Transportation Secretary Vince Dizon sa Balintawak Bus Station. Ang naturang elevator project ay bahagi ng aksyon ng administrasyon para masiguro na magiging komportable ang mga Pilipino sa pagbiyahe, lalo na ang mga priority passenger tulad lamang ng mga senior citizen, mga buntis at person deprived of liberty o PWD. Samantala, ngayong darating naman na Hunyo, uumpisahan ang implementasyon ng EDSA Rebuild Program na may layon din na gawing mas organisado at madali ang pang-araw-araw na pagbiyahe ng mga Pilipino.
Sonshine News Blast.
Malawakang rehabilitasyon sa kahabaan ng EDSA sisimula na sa kalagitnaan ng Hunyo 2025 ayon sa DOTR. Si Sheena Torno para sa detalye ng balita.
Sa kalagitnaan na raw ng Hunyo ng taon, sisimulan ang rehabilitasyon sa buong kahabaan ng EDSA. Ayon yan sa Department of Transportation. Yan ay matapos ang ilang ulit na pagkaantala ng planong ito dahil sa iba't ibang kadahilanan.
Kailangan simulan na yan kasi nga 45 years na ba bago talagang inayos ang EDSA. Rebuild na talaga to ng EDSA. Total rebuild. Babaguhin na natin ang EDSA. Mahirap siya habang ginagawa. Magta-traffic, may perwisyo.
Base anya sa napag-usapan kasama ang DPWH, uunahin daw ang bahagi ng Pasay, kasunod nito ang kahabaan ng Guadalupe Bridge sa Makati City. Aminado si Dizon na matinding epekto ang idudulot nito sa araw-araw na pamumuhay ng publiko sa oras na masimulan ang proyekto. Babala nga ng DOTR chief sa mga commuter, asahan na ang mas mabigat na daloy ng trapiko. Sa susunod na linggo pa raw nila ilalabas ang traffic management plan, kasama na rin ang gagawing rerouting plan ng MMDA.
We will issue mga bagong policies and bagong mga traffic mitigating measures para mabawasan na hindi mawawala yung traffic dahil talagang we expect na magkakaroon ng heavy traffic. Sa lahat ng gagawin, magbabottleneck yan, particularly sa mga tulay and sa mga underpass.
Nakipag-ugnayan na rin daw ang Land Transportation Office sa MMDA para gamitin ang mga CCTV sa EDSA bilang tulong sa pagmamanman ng mga aksidente at aberya. Bukod pa riyan, ang paghahain ng mosyon ng MMDA sa Korte Suprema upang alisin ang Temporary Restraining Order o TRO sa Non-Contact Apprehension Policy o NCAP o ang paghuli sa mga traffic violator gamit ang CCTV.
Makakatulong siya dahil kung may NCAP na yung mga violators, hindi na namin kailangan parahin, magtalo, issuehan physically ng ticket, na habang ginagawa yon ay nakakaabala pa sa traffic. So kung may NCAP, tuloy-tuloy na yung takbo at huhulihin na lang namin through CCTV.
Hapon ng Martes nang kinumpirma ni Solicitor General Menardo Guevarra na tinanggal na ng Korte Suprema ang TRO sa NCAP. Samantala, kinansela naman ng DOTR ang kumpanyang may hawak sa Common Station Project sa North EDSA na mag-uugnay sana sa tatlong linya ng tren gaya ng LRT-1, MRT-3 at sa ginagawang MRT-7. Paliwanag ni Dizon, dahil ito sa sobrang delay ng konstruksyon ng proyekto.
Siguro 4 years ang delay nito. 4 years. Yung 4 years na yun, sana nakikinabang na yung mga kababayan natin. Hindi na sana sila bumababa sa FPJ station para pumunta lang sa MRT3, magbubus o kaya mag-aangkas o sasakay ng taxi.
Dagdag pa ng opisyal, target daw nila na matapos ang nasabing proyekto sa 2027. Ang pahayag naman ito ng DOTR chief ay tinuligsa ng BFFSDC Consortium na humawak sa nasabing kontrata. Sa isang press statement nga, dapat lang daw na sisihin ng DOTR kung bakit naantala ang proyekto. Nilinaw pa ng nasabing kumpanya na ang pagtigil sa trabaho ay hindi dahil sa kapabayaan, kundi bunga raw ng matagal na hindi pagbabayad ng DOTR. Iginiit ng consortium na sinubukan nilang ayusin ang issue sa pamamagitan daw ng pagpapadala ng payment follow-ups, formal notices at pakikipagpulong para sa resolusyon. Ngunit kalaunay napilitan daw silang itigil ang proyekto bilang huling hakbang upang maiwasan ang mas malaking problemang pinansyal. Tinawag din nilang unjust ang pagpapawalang bisa ng DOTR sa kanilang kontrata sa kabila ng kanilang napatunayang track record.
Para lang magkatapusan na sa bayaran, meron silang sinubmit na utang daw namin sa kanila, meron kaming sinubmit na kakulangan nila, magbabanggaan yon, titingnan natin pagka nakita na ang final na numero.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, nagkaroon ng 14 na volcanic earthquakes ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon sa nakalipas na 24 oras. Batay ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, May 20, 2025. Sa kaparehong update, 15 volcanic earthquakes ang naitala sa Bulkang Kanlaon sa Negros Islands. Ang Bulkang Mayon naman sa Albay ay may 6 na rockfall events, habang ang Bulkang Taal sa Batangas ay nakapagtala ng 2 volcanic earthquakes kabilang ang isang volcanic tremor.
Sonshine News Blast.
Puspusan na ang paghahanda ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para sa inaasahang pagdating ng tag-ulan. Ngayong Martes, Mayo 20, pinangunahan ng MMDA ang blessing ceremony para sa mga bagong heavy equipment na binili sa ilalim ng Phase 1 ng Metro Manila Flood Management Project. Pinondohan ang mga kagamitan ng World Bank, Asian Infrastructure Investment Bank at ng MMDA mismo. Kabilang sa mga bagong equipment ang mga backhoe, loader trucks, telescopic cranes, excavators, high-pressure vacuum at emptier trucks, watertight trucks, bangka, mobile pumps, dump trucks at power cleaning machines. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, ilalaan ang mga bagong kagamitan para sa malawakang paglilinis ng mga estero, kanal, ilog at iba pang pangunahing daluyan ng tubig sa buong Metro Manila. Malaking tulong din ito upang mapabilis ang paghahakot ng basura sa araw-araw. Gayunman, iginiit ni Chairman Artes na hindi sapat ang bagong kagamitan kung patuloy ang walang disiplina sa pagtatapon ng basura. Muli niyang hinikayat ang publiko na makiisa sa pangangalaga ng kapaligiran upang maiwasan ang pagbaha.
Sonshine News Blast.
Samantala, pondong nakalaan para sa paglikha ng 16,000 na bagong teaching position sa public schools aabot na sa 4.904 billion pesos. Ayon sa DBM, si Cresilyn Catarong magbabalita.
Inaprubahan kamakailan ng Department of Budget and Management o DBM ang paglikha ng 16,000 na bagong teaching positions sa mga public schools para sa school year 2025 to 2026. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, bahagi ito ng unang bahagi o first tranche ng target na 20,000 bagong posisyon na layong buuin ngayong taon para tugunan ang kakulangan sa mga guro.
15,343 po out of the 16,000 ay teacher 1 post po yan. Yan po ay salary grade 11. Parang ito po yata yung entry level ng ating mga guro sa eskwelahan. Sumunod po dyan ay merong 157 special science teachers. Ito po ay salary grade 13. At meron din pong 500 na special education teachers. Ito po yung SPED na tinatawag na salary grade 14.
Inihayag din ng kalihim na ang kabuuang budget para sa mga posisyong ito ay aabot sa 4.194 bilyong piso.
Alam niyo po, taon-taon, dadagdagan po yung ating mga estudyante, no? Tapos nakikita po natin na malaki rin po yung pagkukulang ng mga ng kulang ng numero kung ilan po yung mga teachers natin.
Para sa mas mahusay na paglalagay ng mga guro, lilikhain ang mga senior high school teaching positions sa division level. Ibig sabihin, may kapangyarihan ang mga school division superintendent na italaga ang mga guro kung saan sila higit na kailangan. Layunin nitong maiwasan ang pag-uulit o duplication ng posisyon at matiyak ang mas epektibong deployment ng mga guro alinsunod sa patakarang inaprubahan ng DBM noon pang 2016. Batay sa tala ng Department of Education, umabot sa mahigit 27 milyong estudyante ang nag-enroll sa elementarya at high school para sa school year 2024 to 2025. Kasama na rito ang mga mag-aaral mula sa public at private schools, pati na rin sa ilalim ng Alternative Learning System. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mataas ang produksyon ng asukal ngayong taon kumpara noong 2024 ayon sa Sugar Regulatory Administration o SRA. Sa record, mas mataas ang 1.8 million metric tons na produksyon ngayon kumpara sa 1.7 million metric tons noong nakaraang taon. Pangunahing dahilan para sa mas mataas na produksyon ang mas maraming tanim na tubo kada ektarya. Pinakamalaki sa produksyon ay ang Visayas na may kabuuang 71%. Sa Negros Island pa lang ay nasa 63% na ang total production.
Sonshine News Blast.
VP Sara humingi ng pasensya sa pagkakatigil ng medical at burial assistance ng OVP. Si Jason Rubrico sa balita.
May halong panghihinayang ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte nang humarap siya sa media para linawin ang dahilan kung bakit natigil ang ilan sa mga pangunahing serbisyo ng Office of the Vice President, kabilang na ang medical at burial assistance.
Humihingi kami ng pasensya dahil nawala talaga yung, alam nyo, ang pinaka-in-demand talaga na project ng Office of the Vice President ay yung burial and medical assistance. And tinanggal talaga nila. Tinanggal ng House of Representatives yung line item na yon, kaya hindi talaga namin siya malagyan ng budget. So humihingi kami ng pasensya doon.
Dahil sa biglaang pagbabago sa budget, kinailangan ng OVP na agarang magsagawa ng internal na reassessment sa kanilang mga proyekto at target. Bawat pisong natitira sa kaban ng kanilang tanggapan ay kailangang pagplanuhan ng mabuti.
So nag-re-strategize kami sa Office of the Vice President. Sinabi ko sa kanila, since maliit na lang yung budget natin, paliitin natin yung project, tapos habulin natin, bilisan natin na maabot natin yung targets natin para next year, makagawa tayo ng iba pang project.
Sa kabila ng kakulangan sa pondo, nagpapatuloy pa rin ang ilang mga programa ng OVP tulad ng Disaster Operations Center, ang Pagbabago Campaign para sa edukasyon ng kabataan at ang layuning makapagtanim ng 1 milyong puno. Hindi rin nakaligtas sa epekto ng budget cut ang kanilang mga satellite office.
Kung makikita nyo, meron kaming mga paglipat ng offices dahil lumiit din yung budget namin na para sa arkila sa rent. So meron kaming relaunching across the country, relaunching ng mga offices namin kasi kailangan namin lumipat sa mga maliliit na offices na mababa yung renta.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
1.4 billion land deal ni ex-OWWA Chief Arnel Ignacio. Pagbayad, nasimulan na. Ayon sa DMW, makibalita tayo kay Carla Abellana.
Kinumpirma ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Cacdac na tinitingnan pa nila ang mga dokumento at kinakausap ang mga tauhan sa loob ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA para matukoy kung ano talaga ang nangyari at bakit ito nangyari. Nais nilang linawin ang mga detalye bago sila magbigay ng pinal na pahayag kaugnay sa pag-alis ni Arnel Ignacio bilang OWWA Chief. Una nang kinumpirma ni Malacañang Press Officer Claire Castro na posibleng masampahan ng kaso si Ignacio kaugnay ng 1.4 billion pesos land deal, bagay na naging dahilan ng kanyang agarang pagtanggal sa pwesto. Ayon pa kay Cacdac, nag-bypass umano sa OWWA Board of Trustees ang 1.4 billion pesos na kontrata para sa pagbili ng lupa, dahilan kung bakit itinuturing itong hindi otorisado. Ang lupa ay magiging lokasyon sana ng isang accommodation center o halfway house para sa overseas Filipino workers o OFWs na ayon kay Cacdac ay hindi naman kinakailangan. Kinumpirma rin ni Cacdac na may nangyari ng bayaran sa lupa na siyang iniimbestigahan na nila ngayon.
Yes, nagkaroon ng transaction eh. There was a deed of absolute sale and payments were made.
So paano nakalusot yun?
Well, that's another thing we're looking into.
Nagpaliwanag naman daw si Ignacio kung bakit hindi dumaan sa Board of Trustees ang transaksyon sa lupa.
Meron na siyang paliwanag sa aming discussion sa board kasi tinalakay na rin ito sa board. But siguro I will save that for the proper time na pagka may mga conclusions na tayong nakita kasi sinusuri din natin yung kanyang mga dahilan. But of course, sa pananaw ko ay kulang yung mga dahilan na yon, kaya nag-report na ako kay Presidente.
Ngayon na wala na si Ignacio, sabi ni Cacdac, mas bukas na at mas malaya na raw silang tumingin at sumuri sa mga dokumento at kumausap sa mga tao para matukoy kung sino ang sangkot sa pagbili ng lupa.
Bukod kay Ignacio, wala pa naman anyang mga tauhan ng OWWA ang natanggal o nasuspende dahil sa hindi otorisadong transaksyon. Samantala, itinalaga na bilang bagong OWWA Administrator si Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Caunan, isang veteranong abogado na eksperto sa labor, civil, administrative at criminal law. Matatandaan naman na si Ignacio ay itinalaga bilang OWWA chief noong 2022 sa huling taon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Carla Abellana, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, VP Sara sinisi si Marcos Jr. sa pagkatalo ng ilang alyansa candidate. Si Jason Rubrico para sa balita.
Hindi na paligoy-ligoy pa si Vice President Sara Duterte sa pagbibigay ng dahilan kung bakit hindi nakalusot ang mga kandidato ng alyansa sa katatapos na halalan. Direkta niyang isinisi kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkatalo ng kanilang grupo. Ayon kay VP Sara, walang iba na dapat sisihin sa pagkatalo ng alyansa kundi mismong si Marcos Jr.
And why do I think that the Alyansa senators did not perform well? It's because of the president. The president, the people find him wanting of his promises. And the people expect more from the president, particularly with regard to his work for our country. So they should not blame anyone else, anything that has happened. It's just the president.
Sa tanong kung ano ang naging reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa resulta ng halalan, lalo na sa lokal na antas, ito ang ibinahagi ni VP Sara.
Oh, well, when I updated him and started giving the updates on who is for him and who is likely not for President Duterte, I didn't have any reaction with the national results. But on the local results, he said tagam.
Ang salitang tagam ay nagpapahiwatig ng karma o leksyong dapat matutunan. Matatandaang hindi nanalo ang mga Nograles at ilan sa kanilang mga kaalyado sa naganap na halalan sa Davao City. Tinalo ni dating Pangulong Duterte si Carlo Nograles sa mayoralty race habang hindi naman nasungkit ni Migs Nograles ang posisyon bilang kinatawan ng 1st District ng Davao laban kay Congressman Paolo Duterte. Muli ring pinagkatiwalaan ng mga Dabawenyo si Mayor Sebastian Duterte bilang Vice Mayor ng lungsod. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Toneladang illegal posters ang kanilang nasamsam sa buong panahon ng midterm election sa lungsod. Ayon kay QC Department of Public Order and Safety Chief Colonel Remigio Gregorio, karamihan sa mga posters ay galing sa mga kumandidato sa pagkakongresista at mga party list groups. Sa kabilang banda, tiniyak ng DPOS na nasunod nila ang kautusan ng COMELEC sa pagbabaklas ng mga illegal na posters hanggang sa pagtatapos ng halalan bilang tugon sa adhikain ng COMELEC main office sa pagkakaroon ng isang malinis na halalan. Sa katunayan, walang nasayang na posters dahil agad rin itong na-turn over sa BJMP Female Dormitory para sa livelihood programs nito.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Lubog sa baha ang ilang bahagi ng Bengaluru sa India na kilala bilang Silicon Valley ng bansa matapos ang malalakas na ulan nitong Lunes. Ayon sa mga otoridad, naka-high alert ang lungsod dahil sa banta ng panibagong ulan dulot ng sama ng panahon. Pinasok ng tubig baha ang maraming bahay at kalsada na ikinasawi ng tatlo kabilang isang 12 taong gulang na bata. Samantala, pinuna naman ng mga residente ang kakulangan sa maayos na urban planning at ang palyadong infrastruktura ng lungsod.
Sports, Sports News Blast.
Umakyat sa panibagong career high ang Filipina tennis sensation na si Alex Eala matapos siyang makapasok sa world number 69 sa women's singles rankings ng Women's Tennis Association o WTA. Tumaas na isang pwesto si Eala mula sa dating ika-70 sa mundo sa nakalipas na 2 linggo. Ang pag-angat sa rankings ay naganap kahit na napaaga ang kanyang pag-exit sa Italian Open, kung saan natalo siya sa unang round kontra kay Marta sa score na 0-6, 1-6. Bagamat bigo sa singles, mas matagumpay si Eala sa doubles competition, kung saan nakipagsanib puwersa siya sa American tennis star na si Coco. Umabot sila sa quarterfinals bago natalo sa eventual champions na sina Sarah at Jasmine. Ang bagong ranking ni Eala ay naitala bago ang kanyang inaabangang Grand Slam main draw debut sa nalalapit na French Open. Matatandaang nagtapos si Eala sa taong 2024 bilang world number 148. Pero dahil sa kanyang matagumpay na kampanya sa Miami Open, nakapasok siya sa top 100, isang makasaysayang tagumpay bilang unang Filipina na nakagawa nito.
Showbiz News Blast.
Hindi naging hadlang para sa veteran Filipino singer na si Carol Banawa ang edad para maabot ang kanyang pangarap at makamit ang inaasam niyang degree. Nito lang May 18 ay shinare ng singer sa kanyang Instagram account ang kanyang new achievement. Natanggap na raw niya ang kanyang Master of Science in Nursing Family Nurse Practitioner degree. Nagsimula raw ang kanyang nursing journey noong 2005 Sa Arizona bilang Certified Nurse Aide. 2010 naman nang makuha ang kanyang certificate bilang Licensed Practical Nurse at doon na tinahak ang mas malawak na mundo ng medical degree sa Virginia. Habang sa nakumpleto niya ang associate degree in nursing taong 2018. 2020 naman nang makuha niya ang Bachelor of Science in Nursing. Ibinahagi ng 44-year-old singer ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga mahal niya sa buhay na nagsilbing support system sa kanyang long but worth it journey. Nagbigay din siya ng mensahe sa lahat ng mga nangangarap na magpatuloy. Magpatuloy lang because dreams take time, sacrifice, and faith.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the sun, for a just man falleth seven times and riseth up again, but the wicked shall fall into mischief.
Sapagkat siya'y makakatayong muli, mabuwal man ang pitong ulit, ngunit ang masama ay dagling nagbabagsak sa panahon ng kahirapan.
Sunshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Martes, May 20 sa taong 2025. At sa ngalan po ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kami po ang inyong naging tagapagbalita, Zairil Libranda.
At ako naman si Sigrid Castañeda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio.